Wow. Oh. Laking ano. So yun, what's up mga bikers? For today's video, pupunta tayo ng dagat. Kasama natin si Madam Pagtiis. Let's go. Oras ay alas singko thirty-five ng umaga. Ooh. Probinsya, probinsya. <clears throat> Tingnan nyo naman itong mga tanawan, tanawan, no. Oo, oh, di ba? Mag-alas sais na nga eh. five forty-five na ng umaga. Maulan-ulan, tamang-tama. Kaya siguro mag-swimming din eh, oh. Ah, wala palang tubig. <laughs> Wala yan. Wala yan. Ito rin kanina dandan, di ba? No? Okay, isama natin sa vlog para makita ng mga tropa na dito pala sa Mindoro maraming mga puno. Yan. Tingnan nyo ating pwesto din eh. Oh. May tulay pero walang tubig. May project pero walang ano. Walang tubig, oh. Siyempre kailangan ito may ganito para at in case mahulog. Ito muna sa sagang bago hulog doon. Sa bangin, oh, di ba? Umulan-ulan, pupunta tayo dagat. Kaya samahan niyo kami. Ito yung cable na ano, ah, uh, T V net. Oh, itong T V net ito sa malapit sa amin. Ito naman yung bakanting lote na maraming puno. Yan. Doon sa unahan, yan kita nyo. Ay ano yan dyan. Ah, kalsada doon sa dulo, tapos papuntang pier. Yan oh. Oh, yung T V net yan, may mga ano, satellite. Yon, pati yan, niyog yan. Mga puno, bakanting lote, baka gusto nyo uh, bumili ng lote dito. Oh. Nakabakod na. Nakabakod na yung lote. Tabasin nyo na lang yung ano, tabasin nyo na lang yung mga mga damo. Daming damo, oh. Mga puno. Oh, di ba?
Oh. Dito, madamo din. Eh, wala na kayong problema sa kalsada. Simentado na to. Oh, yan, simentado na yan. Tulad niyan, bahay na yan, oh. Yung bahay na yan, abandon yan. Walang nakatira, no? Oh, sabi ni Madam Mapagtiis, wala daw nakatira itong bahay na to. Matagal na rin to. Abandon na rin tong bahay na to. Yan. Tagal-tagal na rin to. Tingnan nyo naman yung ano. Oh, di ba? Yung motor hirap umakyat din, eh, oh. Lalo pag may karga. Oh, shout out sa may-ari ng motor. Boss, good morning. <laughs> Yan, di ba? Ayos na ayos. Oh, ganda ng uh, pwesto. So malapit na tayo sa dagat. <laughs> Yan, sunahan, kalsada. Pag pupunta ka dun sa kanan ay yun yung ano, yung papuntang uh, port. Port ng Calapan. Pag papunta ka naman dun sa kaliwa, puno, ay hindi pala. Ah, uh, puntang bayan, bayan ng ano, bayan ng uh, Calapan, Mindoro. Ayun, kalsada na yan, yan. Yung kalsada na yan sa unahan konti, yun yung ano, yun yung uh, dagat. Oh, saglit lang, di ba? Lakad, walking distance lang galing doon sa bahay. Papunta dito sa dagat. Yan. Shout out pala sa kanila ni Dodong Philemon. Ah. Dong, dito ka dumadaan dong, pauwi sa inyo siguro sa Roxas. Papuntang Roxas? Ito, so yan. Ito yung kalsada dong na pumupunta sa Roxas. Ito. So hindi ko na putulin muna dahil um, para makikita nyo yung makikita nyo yung view. Ayan. Itong street na to, ito yung uh, sa papunta sa amin. Doon sa kabila, mayroon din doon. Ito ang Barangay Salong. Yan, oh. Barangay Salong. Oh, yun. Ito na yung ano, ito na yung kalsada. Yan yung kalsada, oh. Kita nyo ba? Yan yung kalsada. Oh, ito papuntang port. Yan yung mga kotse na papunta doon. Ito yung papuntang port. Ayan, slow down. Tawid tayo. Ito yung papuntang port. Ito naman papuntang uh, bayan. Dito, sandan. Akala ko dito tayo. Oh, oh, malaking kate. Tara, let's go. Dagat na to mga bikers. Ito yung mga gilid ng kalsada. Ito ay dagat na. Tara, punta tayo doon sa dagat. Let's go. So yun, malapit tayo sa dagat. Dito tayo dadaan. Daming basura mga bikers. Inanod to ng tubig. Ito, to, to. Oh. Ingat lang, baka may bubog. Yan. Ito na yung ano.
Ah, uh, ano to han? Ay, ibig sabihin itong pangsala ng ano. Ito ng basura, no? Ha? Ito. Pangsala ng basura. Pero dito tayo dadaan. Ingat dyan, ha. Yan, dito. Bababa ka lang dito. Dito sa gilid, walang hawakan. Yun, itong dagat. Taas ng kati mga bikers. Kaya tinatawag nila ito kati. Ah. Yun, oh. Yan. O, di ba? Sarap magtampisaw di, doon sa dulo, mga bikers. Daming basura dito sa ano. Galing doon sa taas. Naanod ng ano. Yan, kita nyo ba? Yan. Doon tayo sa dulo. Mag-ano tayo doon. Ito na yung ano, ito na yung mga, ito na yung port mga bikers yan. Kita nyo ba? Yun, yun yung port, oh. Yan. Yan. Calapan Port mga bikers. Oh. Wow. Ito naman yung aso. Dalawang aso. Ewan ko ano pinagagawa nito. Habulan kami. Hoy, ah, takingking na pala sa takingking. Uy. Oh. Dito tayo magtatampisaw dito. Ayun, papunta doon. Ang lawak niya mga bikers, papunta doon sa may ano. Papunta doon sa yung bayan yon doon. Bayan ng Calapan. Lawak, no, daming mga ano, daming mga pulo-pulo. Tawag nila pulo-pulo yan. Doon papuntang Puerto Galera. Ito, oh. Ano yan? Uy.
Balatan.
Ha?
Balatan.
Anong balatan?
Yung parang ano, sea or.
Oh, uy. Ano yan? Oh, balat. Ay! Ba't ganyan? Oo nga, balat siya, oh. Kinikilaw to eh. Kailang madulas. Nakakatakot. Oh. Wow. Ingat lang tayo dito. Baka may tinik, ma matinik tayo dito sa mga ano. Maraming hala. Oh, yun. Ano to? Wow. Oh. Laking ano. Talaba. Uy. Pwede gawin tong ano yun. Parang i ano sa bahay. Balik natin kasi yan, ano, mga, mga ano sa dagat yan. Ah.